Ayan, oh, pinasok pala yung bahay namin. Oh. Itong taong ito nakikita ko sa labasan eh. Kaya lang, hindi natin masabi na siya yun, no? Mahirap din eh. Nakuha lang naman electric fan saka yung mga pinagpawisan ko. Ayan o, ayan pala yung ano namin. Pasok siya dyan. Tapos bubuksan niya yan. Oh, wala siya makukuha dyan eh. Puro damit yan eh. Ayan, pinag-anuhan yung electric fan oh. Ayun, kaya ang gagawin niya dyan eh, mura lang yan. Nakasarado naman yung pinto. Kaya lang talaga siguro, magaling talaga magnanakaw eh. Ayan, yung kinuha niya yung yata yan, yung papel ko. Ah. Uy, wallet. Kinuha din niya yung wallet. Sandali lang yun eh. Namalengke lang ako. Pagbalik ko, wala na. Ganyan na. Ah, kuha din yata to. Kunin din yata. Di niya alam may camera. Mamaya makikita niya yan. Camera na yan. Dahan-dahan pa siya. Hmm. Bah. Kunin pa yata oh. Alam, wala siya makukuha dyan. Sapatos. Kuha niya sapatos. Magkano lang naman yun? Sapatos na yun. five hundred yata yun. Ay, kukunin yata. Razor ko. Ginagamit ko sa ano. Bali na-report ko na to eh. At uh, nahuli naman. Ayan. Abangan natin yung susunod pa guys. At meron pa yan eh. May kukunin pa yan. Kakapagtaka rin at nakapasok eh. Nakasarado naman to. Um, parang posible ano. Ayan yan. Nakita na niya yung camera yata.
Kita na nga niya. Ginalaw pa. Laki pa naman ng katawan niya, oh. Kukunin yung cobra yan sa rep. Oh. Tingin pa sa taas. Alam ko may tao dyan sa taas. Yan dyan yung pamangkin ko eh. Kaya lang hindi yun bumababa. Uminom ng cobra. Ah, baka kakain pa yan. Kasi may ulam ako dyan. Talaga nagtakip pa siya ng mukha eh, no? Kapal din ang mukha nitong magna na to ah. Ba? Salamin pa. Oh? Wala kang makuha dyan. Anong kukunin mo dyan? Ano yan? Ano yan? Ay. Talagang pinagtripan pa kung ano lang yun. Oh. Kinuha ang camera.